Tama na isang milyon yan.
Isang ama.
Tingnan mo, i-upload mo.
<laughs> Oh.
Ikaw, mahiya ka sa sarili mo. Kung ikaw, ganyan ka, mahiya ka sa sarili mo.
Uh, Kuya John, oh, ano, ano yung mga kapag-uugali ng mga ibang tambay na bata yung, or yung <laughs> mga irresponsableng anak?
Putang ina. Diba? Yan yung mga inaatake. Yan yung mga... Ah. Ngayon?
Oo.
Hindi mo mautusan.
Mm.
Hindi mo mautusan. Utos, utusan mo, galit pa. Tapos maghapon na yun, ano, nagiinom, nag-ano, galit pa yan. Pagkagising, anong oras na?
Oo.
Hapon na.
Oh.
Tapos iinom ng Sting, tambay lang yun. Puta. Yan yung mga inaatake.
<laughs>
Yung mga <laughs> walang ginagawa sa buhay.
Ang masaklap, hindi na mautusan?
Ha? Hindi na mautusan, ikaw pa uutusan.
<laughs>
Tayo na yan. Puro ano yan, pag inutusan mo, puro wait lang, wait lang. Eh kasi yung mga games nila sa cellphone, walang post yan eh. Kaya hindi mo mautusan.
Ah. Oo.
Oh, ganyan ka-advance yung mga kabataan ngayon. Pangit eh. Mas maganda pa rin yung tayo nun, yung mga eighties, nineties, ganyan. Alam nga, kwenta-kwenta.
<laughs> Hinaing ng ating isang ama.
Oo. Tatama na isang million yan. Tingnan mo, i-upload mo. Oo, oh, promise.
<laughs> Okay, guys, support natin si Kuya John Catarolo. Tatama daw ng isang milyon. Talaga ba?
Oo, oh, tatama yan. Tingnan mo, support. Maraming magulang nakakaintindi niyang mga ganyang ano, topic. Oo.
Pa, ang pinakasama rin ng aking pagkakalam, Kuya, kung correct me if I'm wrong, yung mga kabataan ngayon halos, at yung mga young adult na may mga, yung masaklap pa yung may asawang anak. Gets mo yun? Kaya yun, sa magulang pa nakatira.
Oo, oh, galit pa yan pag inutusan mo. Hindi man nag-aambag ng ano yan, pang tubig, kuryente o kaya wifi.
<laughs> Oh.
Oo.
Sheesh. Sheesh, a very deep, a very deep discussion with Kuya John.
Tama na yan, punta na. Baka mabas na tayo dyan, tanga na.
Hindi, totoo naman yun kasi.
<laughs> Ako, ako, ano eh.
You're just spitting facts, you know?
Ako ngayon, nag-iinom na ako ng oras na kasi tapos na trabaho ko lahat.
Oh. At uh, ika, ang trabaho mo actually is inline pa. Isa ka negosyante, entrepreneur yan si Kuya John, mga tol. Ayan, may mini grocery sila dito sa Timog Park Homes, man.
Ikaw ba naman mag-deliver maghapon magdamag, hindi ka pa matapos, di.
Tama.
Ano to, kumbaga, reward mo na lang sa sarili mo ito.
Tama, tama, tama. Pero magandang diskusyon niya.
Ang mahirap, yung puro a-reward. Di mo taka na, wala kang ginagawa, puta ka na.
<laughs>
Diba? Puro a-reward sa sarili mo, puta, puta, nakahilata ka lang naman, puta. Puro ka, oh, puro ka pa utos sa magulang mo.
Peplex pa, peplex.
Ikaw, mahiya ka sa sarili mo. Kung ikaw, ganyan ka, mahiya ka sa sarili mo.
Uh. Uh, tama, tama yun, Kuya John. Sumasang-ayon ako doon sa iyong mga sinabi. Sana maging ka, ito'y ikaagising ng ating mga kabataan.
At palagay ko, hindi na magigising yung mga yan. Puta, tuloy-tuloy ng ganyan yan.
<laughs> Tulog maghapon?
Oo. Oo, tulog maghapon yan.
Bangungot, bangungot na.
Oo. Susunod lang yan, mga isa, dalawang araw. Pag pagdating ng tatlong araw, wala na yan. Paulit-ulit lang, gano'n na naman. Hindi mo sisigawan, hindi susunod.
Nako po.
Oo. Ganyan na yung ano ngayon, yung mga kabataan ngayon. Hindi kagaya nun, titignan ka pa lang ng magulang mo.
Oo, nanginginig ka na.
Maghahanap ka na ng gagawin mo eh. Di ba?
Oo, ako din, ganun.
Oo.
Oo.
Tama.
Eh, ngayon, nakatitig ka ng ganun, wala pa rin. Nagsasalita ka na ng mahinahon, wala pa rin. Eh ka, oo nga naman, paano ka maririnig? Baka earphones, <laughs> marinig! Kailangan mo ba sumigaw? Pag sisigawan mo, sunod lahat. Diba? Pero wait, wait lang. Sabi mo, wait, wait lang.
Ah, <laughs> inismailan pa, kuya.
Uh, kasi araw-araw ganyan eh.
<laughs> Wait lang.
Uh, wait lang.
Oh, pero gagawin.
Oh, kasi yung games hindi na po-post eh.
Yun lang.
Hindi mo pwede i-post yung ano, ano, ano bang games yun? C O C ba yun o ano ba yun?
M L, M L.
M L, di ba? Pagka sinimulan mo yan, tuloy-tuloy na yan eh. Hindi mo alam, ubos na yung araw eh, di ba?
Tama.
Oh, hindi mo alam, hindi ka nakakain. Sayang eh.